Magluto tayo ng papaitan. Magluto tayo ng papaitang baka, mga idol. Kumukulo-kulo na, kumukulo-kulo na. Ang sarap ng papaitan, mga idol. Good morning, good morning. Papaitan, sarap oh. Tikman natin, masarap na yung ano, sabaw. Sarap. Tapos magluto tayo ng tinolang manok. Tinolang manok, mga idol. Pakukulan muna natin yan kasi matigas yung manok. Yung ano to, yung kals, yung mga malalaking manok na ano. Ngayon ba, pakukulan muna natin siya. Sibuyas, paminta, asin, patis para malasa na mamaya. Para malasa na mamaya pag ginisa natin, mga idol. Yan, mamaya mga idol. Para malasa na yung ating lulutuin mamaya.